Ikapito ng gabi nang magsimulang dumating ang mga paanyaya sa selebrasyon ng kasalan nina Paulita Gomez, ang pamangkin ni Doña Victorina, at Juanito, anak ni Don Timoteo Pelaez.
Buenas noches.
Buenas noches.
Tuloy ka.
Salamat.
Buenas noches.
Buenas noches.
Tuloy ka.
Maraming salamat.
Dumating na ang bagong kasal mula sa seremonya sa simbahan at kasama nila si Doña Victorina.
Sa wakas, nandito na rin ang bagong kasal. ¿Cómo estás usted, Juanito, hijo mío?
Muy bien, papá. Esperar, hijo, el hombre ahora, hijo.
Ah, efectivamente, Juanito.
Paulita.
¿Qué quieres, tía?
Ano raw?
Ang sabi ni Don Timoteo, tinawag niya si Juanito na iho na ang ibig sabihin ay batang lalaki. Ang gusto naman ni Juanito ay matawag na El Hombre, na ang ibig sabihin ay lalaking may utot na.
Ah, sí, sí.
Sí, que sí?
Tigilan na nga natin ang pag-iespanyol at tumungo na sa okasyon.
Sige, kung yan ang gusto mo.
Sige, mauna na kayo. Anong oras na? 8:30 na, wala pa rin senyales ang Kapitan General. Kailan siya darating? Gusto ko rin tumungo sa palikuran. Ngunit paano kung dumating siya? Walang sasalubong sa kanya, nakakahiya naman. Mabuti pa eh, dito muna ako.
Don Timoteo!
Ano yun?
Ang mga kuko sa pader ang magpapapangit sa tema ng okasyon. Hindi siya elegante.
Hindi elegante? Anong hindi elegante? Yun ay mga kromong binili pa sa Maynila at yun ay mamahalin. Sino nagsabing hindi elegante ang mga kromong iyon? Bukas na bukas sila ay aking ipapatawag at sisingilin sa mga utang.
Hindi ko alam. Narinig ko lang sa tabi-tabi.
Buenas noches, Kapitan General.
Buenas noches, Don Pelaez.
Sa kabilang dako naman, si Basilio ay nagpupursiging makarating sa ganapan ng selebrasyon.
Di ko kayang mamatay ang mga walang malay. Kawawa sila. Kailangan ko silang bigyan ng babala.
Papasukin niyo! Papasukin niyo ako! Papasukin niyo ako!
Sana ay maraming handa roon. At sana makakuha tayo ng malaking pera kay Don Pelaez dahil sa serbisyo at presensya natin.
Mabuti't pinaalala mo, Padre Salvi.
Ikaw naman, paano ko makakalimutan ang pinaka-importanteng bagay na iyon?
Padre Salvi, Padre Irene, sayang at wala si Padre Camorra. Mamamatay kayong lahat, mga demonyong nagpapanggap na anghel.
Punong-puno ng galit ang kalooban ni Basilio. Wala siyang ibang maisip kundi ang paghihiganti sa mga nagkasala sa kanya, subalit nanalig pa din ang kabutihang loob niya nang magpakita na sa wakas si Simoun.
Ang ilawan! Ang ilawan! Yun ang gagamitin niya! Hindi! Hindi ko kaya mamatay sila!
Naisip ni Basilio na kahit man lang may mailigtas siyang isang tao sa kapahamakang dulot ni Simoun.
Papasukin niyo ako!
Bawal ang madungis dito!
Isagani!
Basilio, bakit ganyan ang itsura mo?
Kailangan na nating umalis rito. Hindi na ligtas ang lugar na ito.
Hindi, kailangan kong makita si Paulita dahil bukas na bukas mag-iiba na siya.
Isagani, hindi ikaw ang pinili ni Paulita. Wala ka na magagawa doon.
Hindi, mahal ako ni Paulita.
Senyor Dungis, nandito ka na naman? Hindi ba't pinaalis ka na namin? Alis!
Dali-daling tumungo si Isagani sa piging habang si Basilio naman ay naiwan mag-isa.
Manita Silpari, Juan Crisostomo Ibarra. Sa iyang biro, patay na si Ibarra.
Ito nga ang lagda ni Ibarra.
Huwag niyo intindihin ang isang biro. Pinapalagay ko na ang sulat na yan ay nangangahulugang mamamatay tayo ngayong gabi.
Baka lasunin tayo. Lumalabo ang ilawan!
Padre Salvi, itaas mo ang mitsa ng ilawan.